Hello mga kabaders. Andito kami sa ano mga kabaders. Pupunta kami sa laruan dun sa ano Time Zone. Sa third floor yun mga kabaders. Kasama ko tong dalawa kong kasama sa trabaho ko kabaders. Ayan. Dito oh. Ang dalawa kong kasama. Itong isa oh, parang boxidor to kabaders. Ang military pa yung suot na kabaders oh. Ah, grabe. Napakagwapo pa naman, cute pa naman tao to. Kasama namin kabaders. Punta kami sa may ano, sa may hagdan. Dito daw kami dadaan sa hagdan para diretso na doon sa second floor. Dito na kami mga kabaders. Paakyat na kami sa may hagdan mga kabaders. Ayan o. Punta to sa second floor. Pasok kami sa second floor. Dito na naman, akyat na naman sa may hagdan uli. Dito na mga kabaders. Akyat na kami sa ano, second floor na to.
Hello guys. Mga kabaders.
May second floor.
Nandito na naman kami mga kabaders.
Ayan o. Ayan mga kabaders ah. Ganda talaga ng mga view dito mga kabaders. Eh, kung trip nyo na gumala dito, ano kayo, gumala kayo dito. Oh. Ang ganda dito mga tanawin. Ayan. Tapos, papasok na kami dito sa entrance sa ano, second floor. Ayan dito, ito yung entrance dito banda oh.
I love you too much.
Ayan, may lady guard dito. Third na ma'am. Ayan po. Ay po, dito naman si mga brothers. Dito kami akyat sa taas na to. Ayan. Punta na to sa ano,
Ano yun?
third floor. Yung dalawa kong kasama, ito isa oh, apaka tapang lakad pa lang oh. Mga kabaders. Kaso, putol yung video natin mga kabaders. Itong nandun sa isang upload ko, nandun buo na talaga yan, naglaro na kami doon. Ayan, dito na mga kabaders. Pag diniretso mo yan, yun na yan. Sige mga kabaders, putol kasi yung video namin. Salamat sa panonood niyo.